Hello mga ka-Mystery Eclipse natin dyan. Magandang araw po sa inyo. Ayan, ang aking ma-share ngayon sa inyo guys ay tungkol sa aking karanasan, hindi hula or hindi, hindi gawa-gawa. So ito po ay totoo na nangyari. So, about naman to sa puting paro-paro. Paano nga ba ang puting paro-paro? So marami itong ano guys, marami siyang ibig sabihin, maraming mensahe na gustong iparating sa inyo. Nakadepende na lang siguro sa paanong paraan nyo ito nakikita or natagpuan. So, base doon sa aking na-experience na white butterfly, kakaiba talaga siya. So, ito yung ganap na pangyayari. Nung araw na yun, papunta kami sa Quezon Province. Uh, nagmumotor lang kami. So, nung malapit na kami doon sa probinsya na yon, mayroon siyang Uh, nakasalubong, yung pasalubong talaga sa kanya na puting paro-paro. Nas in sumalubong talaga sa kanya. Siya yung, siya yung sadya, hindi ako kasi ako nasa likod. Siya yung sadya. So, umpisa, wala lang. Nagagandahan ako kasi puti. Maganda kasi yung puti kasi di ba purity. Ibig sabihin, wini-welcome kami doon sa lugar na yun. Parang ganun yung nangyari. Pagka, pagkaintindi ko doon sa butterfly. May panibagong puting butterfly ulit na dumapo sa kanya sabay lipad. So, parang nagtaka na ako, parang pangalawa na ngayon na, sabi kong ganon. So, ako lang yung nakakaano, ako lang yung nakakapansin. Yung kasama kong nagda-drive, hindi niya napansin yon. So, hinayaan ko lang yon. Tapos, sa sunod na naman ulit, meron na naman pangatlong butterfly. Talagang dumadaan sa kanya. Dumadaan sa kanya, hindi sa akin. Sa kanya mismo. Sabi ko, parang kakaiba ang ano, ang puting butterfly ngayon. Parang may something, sabi kong ganun. Parang may gusto siyang ipahiwatig. So, andun na yung nag-iisip na ako ng di maganda. Hanggang sa pang-apat, ganun pa rin. Tapos nung pang-apat na yun, di na ako nakatiis. Sinabi ko na doon sa kasama ko, napansin mo ba? Sabi ko ganun sa kanya. Sabi niya, bakit? Hindi mo napansin na ilang bisis ka nang dinapuan ng butterfly, yung iba sinalubong ka mismo. Yung iba din, din, dumapo talaga sa'yo. Sabi niya, wala akong napansin. Sabi niya ng ganun. Wala daw siyang nakita. Tapos panglima, tinuro ko na sa kanya kasi nakita ko na naman, talagang gumano na naman sa kanya. Sabi ko, ayan no, panglima na yan. Sabi ko ganun sa kanya. So, nung time na yun na panglima, parang andun na yung duda ko. Sabi ko, parang di maganda yung ano, parang di maganda yung kutob ko dito sa white butterfly. Kasi parang, ayun nga, welcome, may wini-welcome ka, tapos parang Parang di maganda talaga, di talaga maganda yung ano ko nun, yung kutob ko nun sa white butterfly. Parang welcome tapos parang sinusundo ka, parang susunduin ka na. Parang ganun yung nasa utak ko eh. So, hinayaan ko lang yun, hinayaan ko lang yun. Hanggang sa tuloy-tuloy pa rin yung lakad namin. Tapos, nung nadating namin yung simbahan doon sa, sa Lucban, sa Quezon Province, sabi eh magsindi daw muna kami bago kami tumuloy doon sa pupuntahan namin. So, nung pagsindi niya, biglang nalaglag yung kandila niya na red. Sabi ko, parang di magandang pangitain to ah. Sabi ko gano'n. Nasa isip ko na lang, pero hindi ko na sinishare sa kanya kasi ayokong mag-alala siya. Nasa sarili ko na lang yun. Tapos yun, dumiretso pa rin kami. Tapos pag diretso namin, doon nagsimula naman yung motor niya na bigla na lang hindi gumana. Dalawang beses na hindi gumana. Tapos doon pa yun na ano, doon pa siya na, na taon sa may sampung utos. Doon siya na taon sa sampung utos na yun. So, sabi naman sa ano, sabi naman sa mga taga roon na mga nagpupunta lang talaga sa lugar na yun is mga nananampalataya. So, hindi ko alam sa kasama ko kung gaano kabuo yung sarili niya na pananampalataya sa Diyos. Kasi parang kakaiba, kakaiba, para sa akin ha, kakaiba yung mga na-experience namin. Kasi yung motor na taon doon sa sampung utos. Tapos may binili kami bracelet na gawa sa kahoy na may cross yung sign. Nung sinukat ko naman sa kanya, biglang nalaglag yun. So, di pa rin maganda ang ano ko doon. Di maganda yung basa ko doon sa pangyayari na yun. Tapos, umuwi na kami, umuwi na kami. Bumalik na kami sa Cavite. Ayun, kasi birthday ko naman kinabukasan. Sumama siya sa amin. Tapos, nung umaga na yon, nakaano siya, yung, parang nakaganyan. Ayun, sa araw mismo ng birthday ko, nagpaalam siya. So, yun na nga, kinabukasan nung time na nag-swimming kami dahil nga birthday ko sini-, siniselebrate namin. Yun din yung time na nagpaalam na siya. Na as in, talagang masabi ko talaga na yung white na butterfly is a sign. Isa siyang message ng uh, pamamaalam. Isa siyang mensahe na susunduin na siya para sa kabilang buhay niya, kabilang mundo niya.
So, yun ang aking mai-share about sa white butterfly. So, hindi lahat, hindi naman lahat ng white butterfly is about sinusundo ka na. So, iba-iba po yun guys. So, base doon sa aking na-experience, ayun ang totoong na-experience ko sa white butterfly na nagtaka lang ako bakit limang beses. Tapos siya lang talaga. Hindi dumaan sa akin. Sa kanya lang. Siya lang yung dinapuan, siya lang yung sinalubong. Bakit sa akin wala kahit isang beses? At siya, hindi niya napapansin yun. Ako lang nakakapansin nun lahat. And yun na nga din yun. Yun na yung, yung nalaglag yung candle. Yung tumirik yung motor namin ng dalawang beses. Doon pa nataon sa sampung utos. Tapos nalaglag yung binili kong bracelet sa kanya na may krus. Alam ko doon yun, ano, doon nagsimula lahat na may mangyari na, na kinabukasan nun, na may maganap ng malaking pasabog, pamamaalam. Pray ko na lang na sana nasa mabuting kalagayan na siya ngayon kung saan man siya narooroon ngayon. And sana matanggap siya ng, ng may kapal natin na mapatawad siya sa kanyang kasalanan na nagawa nung siya'y nabubuhay pa dito sa mundo at makamit na niya ang kaharian, ang paradise. So, yun lang guys ang aking mai-share sa inyo at sana napulutan nyo ng ano, lesson and magkaroon din kayo ng idea. And that's all for today's video. Thank you guys and paki-like and subscribe na rin ako. Bye-bye!